Anong ginagawa mo rito sa gilid ng kalsada, Tatang? Curfew na ah. Gumigimik ang ka pa. Galit na usal ng pulis na may hawak na flashlight. Sinasalo ng liwanag ang kulubot na mukha ng matanda na nakaupo sa mahabang bangkong kahoy sa gilid ng malawak na kalsada na halos lamunin na ng dilim. Tumayo ka! Baka gusto mong isama kita sa presinto. Anak! Mahinang sagot ng matanda na marahang kumapit sa tungkod. Hintayin ko lang po sanang humupa ang hilo ko. Mabigat ang dalang gulay. Aba, sumasagot pa. Putol ng pulis. Tumagilid ang ulo at inilapit ang ilaw sa mga mata ng matanda. Sa di kalayuan, kumikidlat ang kahel na kalangitan sa dapit hapon at ang ilang kabahayan sa kanan ay may mga taong nakapamulsa. Pasilip-silip, nag-aabang ng gulo. Nay mo, address mo, at dahilan bakit hindi ka nasa bahay mo? Santiago po, sagot ng matanda, bakas sa tinig ang pagod at ang parang pangingilid ng sipon sa hinga. Santiago Lanting, dyan po sa may matandang puno ng mangga, pangalawang bahay sa kanan. Galing akong palengke, nagpasundo sana ako sa tricycle kaso
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
hindi na umabot sa pila kaya naglakad na lang ako pauwi. Naabutan ng dilim. Wala akong pakialam kung galing ka sa langit, mariing sabi ng pulis. At sa lakas ng tinig ay nagliparan ng dalawang ibong pugad ng pinanggalingan. I-report ko to as loitering at possible vagrancy. Sa panahon ngayon kung sino-sino na lang ang nanghingiming tumambay sa kalsada. Baka may tinatago ka, baka may dala kang kung ano. Ang dala ko lang po, maamo at nahihiyang itinuro ni Tatang Santi ang supot na plastik na nakapatong sa tuhod, ay isang pirasong repolyo at tatlong kamatis para sa apong nag-aantay sa hapag. Huwag mo akong ginaganyang kadrama, tanda. Ibinaba pa lalo ng pulis ang flashlight na halos tumama sa ilong ng matanda at sa pagkasilaw ay napakurap ito. Alam ko yung style na yan, tipong magpapakawawa tapos kung ano tanong illegal pala ang pinaggagawa. Bilisan mo, sumama ka sa akin. Nakasarado ang kamao ni Santiago, hindi sa galit kundi sa paninikluhod na gumaan sana ang ugali ng kaharap. Habang sa likod ng pulis ay unti-unting umaalo ng ilaw ng mga pailaw sa poste at ang papalayong ugong ng motorsiklo ay parang kumakaskas sa balat ng gabi.
Anak, wika niya, maraang tumagilid at inayos ang pagkakaupo. Kung may numero ka ng hepe ninyo, tawagan mo muna bago mo ako kaladkarin. Hindi po ako lalaban pero... O siya, singit ng pulis na tila mas nasuray ng salitang hepe kaysa sa anumang pakiusap. Ako ang batas dito sa checkpoint na to, hindi ang pero mo. Kapag sinabi kong sumama, sasama ka. Talaga po bang batas? Tanong ng matanda, hindi mapigil ang mapait ng ngiti. Batas din ba ang mang-inis ng matanda sa gitna ng dilim? Sumusobra ka na. Bulong ng pulis na sa bawat saglit ay tumitigas ang panga. Tumayo ma, last chance. Sige na nga. Maraang saad ni Tatang Santiago. Pero bago tayo umalis, papayag ka sanang itawag ko ang numero na itinext sa akin ni Kapitan kaninang hapon. Sabi niya, kung mahirapan ako sa daan, yun daw ang tawagan ko. Loudspeaker para marinig mo rin. Tawag-tawag ka pa, sarkastikong ngisi ng pulis. Eh kung scam lang yan. Kung scam? Sagot ni Santiago na tila matagal nang hinanda ang loob. E di pareho tayong mabibiktima. At dahan-dahan, kinalikot niya ang bulsa ng lumang polo. Inilabas ang paltik na cellphone na may sira-sirang tempered glass at nagdial ng tatlong numerong kakaibang hindi pang personal, isang direct line na ipinakilala ng kapitana bilang emergency hotline ng distrito. Pinindot niya ang loudspeaker, tumunog ang maikling toot, toot na sa kalmadong hangin ng dapit hapon ay parang kampana ng simbahan na nagbabadya ng kung anong pagbabago. District Command, good evening. Lumutang mula sa speaker ang boses na malalim at sanay mag-utos, pero hindi bastos. Chief Inspector Ramirez speaking. Napasinghap ang dalagang nakasilong sa poste. Ang dalawang binatang nakapamulsa sa di kalayuan ay biglang nagkaayos ng tikas at ang pulis na kanina'y todong tikas, biglang may kaunting kubabaw sa balikat. Chief, mabilis na nagbago ang tindig ng pulis pero naunaan siya ni Tatang Santiago. Magandang gabi po, Chief. Magalang na bati ng matanda, kunot noong nakatitig sa gilid ng flashlight. Ako po si Santiago Lanting, senior citizen ng Sitio Kalubkob, Barangay San Paulo. Pinatigil po ako dito sa gilid ng kalsada, sabi curfew daw at vagrancy. Nagpapakumbaba po akong humingi ng patnubay kung pwede po bang palipasin ko lang ang hilo ko bago umuwi kasi may dalang gulay. Wala po akong nilalabag na iba sa pagkakatando ko. Nasa tabi ko po ang isang pulis. Unit number. Mabilis na tugon ni Chief Ramirez, profesional pero may lambing na parang kilala niya ng tinig ni Santiago. Sino yang kasama mo?
Ako po si P C Corporal Montesa, Chief. Biglang sa halo ng pulis, pilit inangkin ang boses na kanina'y makaotoridad pero ngayon ay halatang nanunuyo.
Nagpapatupad lang po ng Montesa. Putol ng boses sa loudspeaker. Medyo humaba ang bawat pantig na parang pisi ng latigo. Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo sa briefing, hindi kriminal ang matandang napipilitang maglakad sa dapit hapon lalo't kita mong may pinamili. May mga pagkakataong mas mahalaga ang pag-unawa kaysa pagdakma. Alam mo ang memorandum sa curfew exemptions for seniors with essential errands, hindi ba? Ilang linggo mo yan pinirmahan. Namilog ang mata ng mga nakikinig. Ang pulis, bahagyang napaatras, habang hawak pa rin ang flashlight na ngayoy nakatungo sa damo. At si Tatang Santi, hindi nagsaya, hindi nang insulto, nanatiling tikom ang bibig, nakikinig, at ang palad sa tungkod ay bahagyang lumuwag. Chief, naging maingat lang po ako, depensa ni Montesa. Marahang tumikhim, kasi madilim at, at ano, at naisip mong mas safe takutin ang isang matandang paupo kaysa alalayan siyang tumawid. Tumalim ang himig ni Ramirez. Nakita mong may tungkod, may dalang repolyo, hindi baril. Repolyo, Montesa. Tapos pinapagilid mo pa ng walang dahilan? Nakakahiya. Alam mo bang kilala natin si Mang Santi sa barangay? Siya yung tumulong sa feeding program nung isang buwan. Siya yung nag-sponsor ng kandila sa tuwing may burol na walang mahanap na ayuda. Kung may tatakot sa kanya sa gitna ng kalsada, dapat pusa lang na biglang tumalon, hindi pulis na may ranggo. May pumalakpak na isa, ngunit agad din niyang tinakpan ang bibig. Si Montesa, hindi makatingin ng direkta sa matanda. Ang hininga niya, mabigat, at ang sariling anino sa aspalto ay parang lumiliit. Mang Santi, lumambing ang tinig sa loudspeaker. Pasensya na po sa abala. Kami na po mismo ang magpapahatid sa inyo. Nasaang eksaktong lokasyon po kayo? Dito po sa may kanto ng kalsadang malapit sa palayan. Yung poste pong may sira ang ilaw. Copy. Stand by, sagot ni Chief Ramirez. Montesa, makinig ka. Ibaba mo ang boses mo, ibaba mo ang ilaw mo at alalayan mo si Mang Santi. Hintayin mo ang patrol car at si S P O two di maunahan, sila na ang mag-escort. At isang pangungusap pa na may yabang sa kahit sino sa lugar na yan ngayong gabi, mag-report ka na lang bukas para sa turnover ng badge. Clear? Clear po, halos pabulong na sagot ni Montesa at dahan-dahang ibinaba ang flashlight gaya ng inutos. Chief, dagdag niya, nagtatangkang ituwid ang sitwasyon. Ako po ay... Wala na, Montesa. Aksyon na! Mariing sabi ng hepe bago binaba ang tawag sa isang kalmado at formal na "Good evening, Sir Lanting, and sorry again on behalf of the station."
Pagkatigil ng linya, ang katahimikan ng baryo ay parang bumalik na may kasamang paghinga. Ang hangin ay hindi na mabigat at ang mapulang kalangitan ay naglunoy sa asul na parang gamong bagong dilig.
Si Montesa ang unang kumilos. Hindi na siya nakahalukip. Sa halip, inilagay niya ang flashlight sa bulsa ng pantalon at dahan-dahan, parang natutong huminga ng mahinahon, lumapit kay Tatang Santi. Mang Santi, maingat niyang sabi, hindi na utos. Pasensya na po, naunahan lang ng trabaho. Bawal po talaga ang mayabang na trabaho. Hindi sumagot ang matanda, ngumiti lang, ang uri ng ngiting hindi pang-asar kundi pangtanggap. Lahat tayo natututo, hiho, anya. Marahang ipinatong ang repolyo sa bangko at kumapit sa tungkod. Kung makakahingi ako ng tulong, baka pwede niyo akong ihatid hanggang sa may puno ng mangga. Mahirap na sa tuhod ko ang mga lubak. Ako na po, mabilis na sagot ni Montesa, bahagyang yumuko. At kung nakita mo siya kanina, hindi mo iisiping pareho silang tao. Sandali lang po at kukunin ko yung reflector triangle para may ilaw kayo habang tumatawid. At may paparating na patrol car. Kayo po sa braso ko kumapit. Lumapit ang dalawa. Ang marahas na boses kanina, ngayoy naging hilot ng braso. Ang liwanag ng flashlight na sumembrake sa gilid ng damo at ang amoy ng lupa na nabasa ng hamog. Sumirit ang paunang huni ng sirena mula sa malayo. Dumating lang patrol car, bumagal at tumapat sa kanila. Bumaba si S P O two Di Maunahan, kilala sa baryo na laging may baong kwento at tsinelas na maingay sa semento. Mang Santi, bungad nito, maluwag ang ngiti. Sakay po tayo. Ihahatid namin kayo. Montesa, salamat at nag-report ka agad. Uy, mga kapitbahay, sabay kaway sa mga nakasilip. Tapos na ang palabas, back to regular programming. Napatawa ang dalawa o tatlo sa gilid, ang iba napayakap sa anak, tila kampante sa anyo ng pulisya na muling bumalik sa dapat nitong lugar. Protektor, hindi pahirap. Sa loob ng patrol car, may maliit na kumot at isang bote ng tubig. Para sa'yo yan, Mang Santi. Nakatambay talaga ang mga ganyan dito. Laging may dala para sa mga senior. Nakalag ang pangalan mo kasi madalas ka ring tumulong sa amin. Salamat, tugon ng matanda at ang mga mata niya ay kumislap sa liwanag ng dashboard. Yung apo ko kasi, hinihintay ako. Mapapagalitan ako kapag wala akong dalang repolyo. Sino magpapagalit sa inyo? Biro ni Montesa mula sa passenger seat. Pilit na pinapagaan ang bigat ng nagdaang bangayan.
Ang apo ko, sagot ni Santi, napangiti rin at sa ngiting iyon ay tila bumuka ang gabi para magbigay daan sa isang ginhawang sabik makasalubong. Pagdating sa may puno ng mangga, huminto ang sasakyan. May ilaw sa bintana ng ikalawang bahay. May batang sumilip at napasigaw, "Lolo! Lolo!" Tumakbo palabas ang dalawang munting paa, sumalubong sa matanda at hinablot ang supot na may repolyo. Ay ay ay, dahan-dahan na po, pigil ni Santi. Natatawa at napapailing. Baka maging uk-uk ang repolyo.
Sige po, sabat ni Di Maunahan. Ihatid ka na namin hanggang pinto.
Salamat, mga anak, sagot ni Santi at hinawakan ng kamay ng pulis na kanina'y tila bagyong nakaamba. Pasensya na rin kung ako'y, uh, kung ako'y nagtawag pa. Nais ko lang masiguro na tama ang susundin nating lahat. At tama ang ginawa niyo, sagot ni Montesa, tapat at walang kondisyon. Minsan kailangan naming marinig ang boses na mas matanda sa amin para maalala naming hindi lamang papel ang sinusunod, kundi tao. Nang maisara na ang pintuan at naipagbilin na ang repolyo sa kusina, naglakad pabalik ang dalawang pulis, tahimik, dala ang hiya at ang aral. Sa gitna ng daan, muling tumunog ang radyo. C P L Montesa, tinig ni Chief Ramirez, hindi nagalit pero matigas pa rin tulad ng poste. Nasa presinto ka bukas ng alas otso, debriefing. Dalhin mo ang kopya ng memo at isusulat mo sa pisara ang tatlong salita. Respeto, pagbasa, pag-unawa. Ipapaliwanag mo sa mga bagong pulis kung paano nabubura ang tiwala sa isang sigaw at paano rin naibabalik sa isang simpleng pag-aalalay. Copy, Chief, sagot ni Montesa. Chief, dagdag niya, medyo pabulong pero malinaw. Salamat sa loudspeaker. Hindi ko makakalimutan yun. Huwag mo akong pasalamatan, sagot ni Ramirez, at maririnig sa dulo ang bahagyang biro. Pasalamatan mo ang repolyo. Kung baril ang dala ni Mang Santi, baka nagtago ka sa damo. Pero repolyo ang dala niya, kaya natuto ka. Tumigil ang radyo. Sumayaw sa hangin ang tawa ni Dimaunahan. Maikli at magaan. Tara na, anito, tapik sa balikat ng kasama.
Bukas, ikaw magtitimpla ng kape sa hepe. Oo na, sagot ni Montesa. Ngumiti rin at sa unang pagkakataon nitong gabi, hindi nakakapagod ang pagngiti. Sa gilid ng daan, ang bangkong kahoy na kinupas ng ulan ay iniwan ng walang kinauupuan, pero parang may nakaukit na alaala. Isang pulis na marahas magsalita, isang matandang kumapit sa tungkod at hindi sa yabang, at isang tawag sa loudspeaker na nagsabing, sa gitna ng dilim, pwedeng piliin ng kapangyarihan ang pag-unawa. Kinabukasan, kumalat sa group chat ng barangay ang mensahe ni Kapitana. Paalala, may exemptions ang curfew para sa seniors kapag galing sa essential. Kung may problema, tawag sa hotline. Huwag matakot. At sa sariwang umaga, habang inaayos ni Tatang Santi ang mga dahon ng repolyo sa harap ng bahay at sinasabon ng lumang cellphone, dumaan sa kalsada ang patrol car. Kumutitap ang ilaw, hindi bilang babala, kundi pagbati.
Kumaway si Montesa mula sa bintana at sa kanyang ngiting nahugasan na ng kahapon, maaaninag mo ang bagong aral na ninanamnam. May kapangyarihang sumisigaw. May kapangyarihang nakikinig. At kapag pareho silang naaalala ang salitang tao, mas mabilis makakauwi ang isang lolo sa hapag na may repolyo at mas magagaan ng kamay ng pulis na may hawak na flashlight sa susunod na dapit hapon.